Alam nyo ba na sa pag-post sa ating story or my day, mapa-text, video, or photos, pwede tayong gumawa ng sticker na pwede nating i-add doon sa i-upload natin. Kung hindi nyo pa ito na-explore o hindi nyo pa ito nagagawa, panoorin nyo lamang ito kung paano ito. Pindutin lamang natin ang create story. Ayan, meron din yan sa mismong account natin. Then, mag-select lang tayo ng picture or video o kahit text ang ilalagay natin sa ating story or my day, pwede pa rin itong gawin. And then, pindutin natin itong stickers. Pindutin ang A I stickers. And then, dito pindutin po natin yan. I-describe natin dito yung sticker na gusto natin. Like for example, cat holding a one red flower. And then, pindutin po natin itong arrow. At ayan na po siya, pwede na po kayong mag-select dito. Pindutin nyo lamang yung napili nyo. At napunta na po siya dito sa i-upload natin. Siyang i-resize, hawakan nyo, hawakan nyo lang po ng dalawang daliri nyo. Ayan. At ayan, lumiit na po siya at pwede nyo ilagay kung saan nyo gusto. And then, pindutin nyo na itong share para ma-upload sa inyong story or my day. Yun lang, follow and share for more tips and tutorials.